Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW ang ulat ng pagkamatay ng isang Pinay worker sa Saudi Arabia. Sa isang statement, tinukoy ng DMW ang biktima na si Margaret Garcia, 32-year-old na domestic worker na nagtrabaho sa Saudi noong 2021 at natagpuan na tadtad ng saksak. Nakikipag-ugnayan na ang opisina ng DMW sa Al-Khobar at sa Overseas Workers Welfare Administration o OWWA sa Embahada ng Pilipinas at Saudi Police para matukoy ang motibo sa pagkasawi ni Garcia. Ayon sa ulat, nakatakda na sanang umuwi ng bansa si Garcia matapos ang kanyang kontrata ngayong buwan na huling nakausap ng kanyang pamilya noong September 15. Pinoproseso na ng gobyerno ang pagbabalik ng mga labi ng biktima sa Pilipinas. Ipinagharap na ng kasong kriminal ang sospek na nahulihan ng hindi bababa sa 50 mga baril na walang lisensya sa isang operasyon sa Marikina City. Sinalakay ng operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang isang tindahan sa naturang lungsod na sangkot sa pagbebenta ng mga hindi lisensyadong baril at suppressors sa pamamagitan ng internet o online. Ayon kay Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr., walang naipakitang dokumento ang inarestong may-ari ng tindahan at natuklasan din na karamihan sa mga customer nito ay mayroong private armed groups. Tiniyak ng Department of Justice na patuloy pa rin ang operasyon nito para mapabalik sa Pilipinas ang pinatalsik na kongresistang si Arnie Teves na kasalukuyang na nasa Timor-Leste. Kasunod ito ng pagkumpirma ng kagawaran sa naging chance encounter ni dating Senador Manny Pacquiao kay Teves sa nasabing bansa kamakailan. Paglilinaw din ng DOJ, nagkataon lang ang pagkikita sa airport ng dalawa at hindi dapat bigyan ng malisya na mag-uugnay sa investigasyon sa dating kongresista. Nagtungo si Pacquiao sa naturang bansa sa imbitasyon ng Timor-Leste Boxing Federation at dahil sa paglabas sa publiko ni Teves, sinabi ni DOJ spokesperson Mico Clavano na lalo lamang nakumpirma ang kinaroroonan nito. Tiniyak din na pabibilisin ng kagawaran ang negosasyon sa gobyerno ng Timor-Leste at sa United Nations para mapabalik sa bansa si Teves. Aabot sa 12 pamilya ang nawala ng bahay sa Isla Puting Bato, Tondo, Maynila makaraang hampasin ng malalaking alon. Sa pagtaya ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, nagiba ang nasa 11 bahay dahil sa malalaking alon kasunod ng masamang lagay ng panahon noong Linggo ng gabi, October 1. Mabilis namang rumesponde ang mga tauhan ng Manila DRRMO at inilikas ang mga residente na dinala sa Delpan Evacuation Center. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.